Hi Mami! For today's video ay maaga nga pala kaming gumising ni Daddy JR kasi nga magpapa-check up nga ako. Paano ba naman, ilang araw na kasi sumasakit talaga yung ulo ko pero hindi ko nga alam kung bakit. Kaya naman sobrang dami kong pending na video, kaya naman pati itong Christmas tree namin ay hindi ko pa nga matapos-tapos at hindi ko pa nga magawa. Anyway, bago nga kami umalis ni Daddy JR ay sabi ko nga sa kanya ikakabit ko nga muna tong salamin na binili nga namin kahapon. Kahapon ko pa kasi gusto sanang ikabit to, kaya lang hindi talaga kaya ng powers ko kasi nga talaga naman sobrang sakit ng ulo ko. Kaya naman eto, nung hindi masyado masakit yung ulo ko, binuksan ko na at para nga maikabit na nga rito. Kaya lang medyo mataas nga itong sabitan namin at medyo maikli nga yung pinakatali niya. Kaya naman sabi ko kay Daddy JR, ayusin niya nga muna. Sa Daiso nga pala namin nabili itong salamin na to mga mi, at nasa 700 plus nga yan at buy one take one na siya. Sobrang natuwa nga ako dyan mga mi kasi nga napakaganda nga ng quality ng salamin niya at hindi nga siya katulad ng ibang salamin kapag tinitignan mo ay nakakahilo. Kaya naman ayan, meron na naman ngang masayang nanay dahil nga naka-achieve na naman ng panibagong aesthetic na gamit. Tapos after naman niyan, umalis na rin kami ni Daddy JR at nagmotor na nga lang din kami kasi nga malapit lang din naman yung clinic na pupuntahan namin. Bali sa may SM Center Imus nga lang din kami pupunta at pagkadating nga namin dito ay talaga naman nahihiya ako kasi nga tignan nyo naman nga itong noo ko dahil nga sobrang daming sugat. Para tuloy ako nakipagsabunutan pero alam nyo ba na si Baby Jella lang ang may gawa niyan. Kaya naman sa may mga balak umaway sa anak ko ay talaga naman maghanda na kayo, charis. Anyway, dito nga pala kami nagpunta sa Divine Grace Clinic, kaya lang wala pala silang doktor na hinahanap ko. Pero masabi ko kay Daddy JR sa Imus na nga lang kami, pero dumaan lang din muna kami dito sa may motor shop para nga magtanong kung meron nga silang shock. Kaya lang wala din sila, kaya naman dumiretso na rin kami dito sa Imus Palengke at dito nga kami nagpunta sa may ENT. Bali, nagpalista lang din muna ako pagkatapos sabi ko kay Daddy JR kumain muna kami kasi nga medyo matagal pa kasi nga medyo maraming ang tao. Lunchtime na rin kasi to mga mi, kaya naman talaga naman for nagutom na rin kami ni Daddy JR ng mga oras na to. Buti na nga lang din at medyo malapit nga lang dito ang Chowking doon sa clinic na pinuntahan namin, kaya naman nakakain din kami agad. Kaya lang medyo napasarap yata yung kain namin, kaya naman pagkabalik ko sa clinic, itatawag na pala ako. Kaya naman nagantay lang din muna ako ulit, pero maya-maya din ay pinapasok na rin ako. Napasok ko, chinek up na rin ako ni Doc at positive mga mi na meron nga rin akong allergic rhinitis, katulad ng kay Kuya Janjan. Sobrang baka nga daw yung sinus ko, kaya naman binigyan ako ni Doc ng antibiotic. First time nga lang din nangyari sa akin to mga mi, kaya naman wala talaga akong idea na meron din pala akong ganito. Tinulungan ko kasi yung ate ko na maglinis nga ng bahay nila nung nakaraan, kaya siguro nag-trigger nga itong ilong ko. Napakahirap na talaga magkasakit ngayon kasi nga bukod sa hindi mo nga magawa yung mga dapat mo gawin, na talagang napakamahal na magpagamot ngayon. Kaya ayoko talaga nagkakasakit kasi nga nanghihinayang talaga ako kasi nga imbis na pambili ko na lang ng grocery, napupunta pa sa gamot. Anyway, kinabukasan nga mga mi, pagkapasok nga ni Kuya Janjan, ipinalabas ko nga kay Dada ito nga mga lumang bike dito sa amin. Paano ba naman nung isang araw, ito nga si Kuya Janjan, umuwi nga sa bahay nang umiiyak kasi nga hindi nga daw siya pinahiram ng bike ng kaibigan niya. At talaga naman nadurog ang puso ko nung narinig ko nga sa kanya yon, kaya naman nung kinabukasan talaga ipinalabas ko nga kay Dada ito nga mga bike para nga paayos. Balak na rin talaga namin siyang bilhan ng bagong bike, kaya lang sa 29 Pa para nga sa birthday niya. Kaya lang sobrang nasaktan talaga ako nung narinig ko nga sa kanya yon. Kaya naman sabi ko kay Dada, ayusin niya nga muna yan para nga meron muna siyang magamit. Kaya naman ayan, for the support nga kaming lahat para nga maibigay yung gusto ni Kuya Janjan kasi nga talaga naman na-hurt kami doon sa nangyari. Bali wala nga upuan yung bike na ginagawa ni Dada, kaya naman naghanap kami ng ibang upuan para nga ilagay doon. Tapos ayan, meron palang naitago si Dada na ibang upuan, kaya lang Hello Kitty, kaya naman kinuberan na lang muna namin at ginantakar na nga namin ni Daddy JR. Bali no mga oras nga nito mga mi, nagmamadali na rin kami kasi nga maagang uuwi si Kuya Janjan at hanggang alas 10 nga lang siya ngayon. Tapos ayan, nung naayos na rin ni Daddy JR yung upuan, ay kinabit niya na rin dito sa bike. Bali nahugasan na nga rin pala yan ni Dada at ito nga yung before at ito naman yung after. O diba, maayos na at marang bago na. Kaya naman for sure matutuwa yun si Kuya Janjan kapag nakita nga niya yan. Bali sinundo na nga ni Daddy JR si Kuya Janjan ng mga oras na to at habang nag-aantay nga kami dito, ito nga si Baby Jella ay hinahabol nga yung mga manok. Tapos ayan, sa dami-daming pwedeng mamana ni Baby Jella dito sa dada niya, ito pang padila-dila. Yan kasi ang trademark ni Dada kapag meron nga siyang ginagawa ay lagi ngang nakadila. Tapos maya-maya din, dumating na rin itong si Daddy JR at si Kuya Janjan.
Bless!
Bless mo na, mamay. Bless, bless mo na.
Ha?
Ano to? Hoy!
Uy! Saan ka punta?
Ano yan?
Grabe, talaga naman sobrang tuwa nito ni Kuya Janjan makita nga niya tong bike.
At
Syempre, sobrang tuwa rin namin kasi nga talaga namang na-appreciate niya yung ginawa namin para sa kanya.
Medyo
Medyo malaki pa rin talaga sa kanya itong bike na to mga mi, pero maya-maya din, tignan nyo naman na talaga namang kayang-kaya niya na. Kaya naman sobrang nakaka-proud talaga tong anak ko kasi nga tignan nyo naman na talaga namang napakagaling. Noong una nga tinatanong ko nga siya kung bibilhan ko pa nga siya ng bagong bike, pero sabi nga niya okay na nga daw yan at maganda na nga raw.
Oh, sabi mo kay Dada.
Kay Dada.
Okay, so si Dada.
At Diyos ko, tingnan nyo naman kung gaano nga kasaya tong batang to, kaya naman pati ang puso ko talagang napakasaya. Tapos after naman niya, pumasok na rin siya kasi nga medyo mainit na rin sa labas at pinakita nga niya sa akin ito nga mga sticker na galing nga sa science fair nila. Napanalunan nga daw niya yan, kaya naman ayan, sabi ko nga sa kanya, ikulayan niya na para nga maidikit niya na kung saan niya nga gusto. At grabe, talagang sobrang bilis lang din talaga ng panahon kasi nga ilang araw na lang ay magsi 6 years old na nga itong si Kuya Janjan. O siya, hanggang dito na lang muna mga miss. So ayun lang, salamat. God bless!